So ano nga ba yung mga signs na halimaw ang isang babae pagdating sa jerjer? Bago ko po sagutin yan, kung hindi pa nga po ta subscribers, click mo na yan. Maraming maraming salamat. God bless. So alam niyo Lods, no, hindi po lahat ng babae magaling sa jerjer. Hindi po lahat ng babae ay halimaw pagdating sa kama. So maging ako, hindi ako masyadong halimaw dyan eh. Konti lang ako, no? Hindi ko po kayang ipagmalaki na, oo, halimaw ako dyan, pero hindi. Kasi nanonood yung asawa ko. <laughs> Diba? Sabihin ko po ng halimaw dito, Lods, ito po yung, sila po yung mga babaeng talagang batikan, yung talagang magaling na veterano. Yung mga ganun, no? Ah, sila yung mga babae na talagang kaya kang isatisfy pagdating sa kama. So kapag ka na-encounter mo itong mga ganitong klase ng babae, patay ka. O, diba? So magtago ka na sa asawa mo ngayon. Dahil sigurado, baka pagbubuling kayo na asawa mo. Pero kung binata ka, okay lang, no? So ano na nga ba yung mga signs na talaga nga namang ang babae, veterans pagdating sa jerjer? So proceed na po tayo agad sa number one. Lunok modta. So sila po yung mga babaeng ang galing lumunok, no? Yung talagang kinakain yan. Mga babae na talaga nga namang kala mo mauubusan ng katas, kala mo gutom, no? Nilulunok lahat, no? Kapag Lods, nakita mo sa isang babae na lumununok niyan, no? Yung talagang walang alinlangan na talagang uh, inuubos yan, no? Halimaw po yan. So, maging ako, natry ko po yan dati ko sa asawa ko, no? One time, two times lang. And then, hindi ko inulit kasi ang hirap, no? Hindi talaga kaya, talaga naduduwal ako. Pero kung ang babae, kayang-kaya lunukin yan, eh, sigurado, halimaw yan. So, proceed na po tayo agad sa number two. Nagbababad sa saging mo, no? Sila yung mga tipo ng babae, Lods, na halos lahat ng Lods ng babae, kumakain ng saging. Pero yung usapan po natin nagbababad talagang thirty minutes, twenty minutes, fifteen minutes, yung mga ganun, matagal na yun, eh, no? Ah, talagang uh, minumulmulan yan, talagang inuubos yung embutido mo, no? Talagang walang ititira. Hindi mo alam kung paano ka naiihi kasi inubos niya. So kapag po ang babae, ganyan, no? Talagang nagbababad sa saging, no? Nako, halimaw yan, no? Kasi po, ang normal na babae, no? Katulad ko, normal ako. Yung mga ganyan, abnormal. <laughs> So, hindi lang, papatawa lang ako, ah. So, ang normal pong babae, no? Sumusubo, pero hindi inuubos. So, hindi nagtatagal, no? Ako, nagmumulmul din ako, pero hindi ka nagtatagal. At least five minutes lang, pagod na ako dyan. Gusto ko Georgiera na. So, pero ang babae, Lods, yung parang talagang pakiramdam mo, ayan na, no? Matapos ka na, pero ayaw pa rin tigilan. And then, tinapos ka, no? Hanggang natapos ka. Tapos, nilunok lahat yung modta. Naku, halimaw yung ngayon babae. Alam ko, no, kayo mga lalaki, gusto niyo sa babae yung halimaw. Diba? Sino ayaw ng halimaw? Lahat naman kayo nangangarap niyan. Oh. Yung tipo na talagang nakahiga ka lang, wala kang ginagawa, nasatisfy ka. So, proceed na po tayo kagad sa number three. Kayang jerjer ng lalaki, no? Sila po yung mga tipo ng babaeng sasakay and then magmamaneho. No? Kapag nagmaneho, no, ihahatid ka hanggang dulo. So, alam niyo po ang ibig sabihin ko, no? Ah, yung tipo na nagmaneho and then yun, talagang hinatid ka hanggang recto, no? Padilla ka lang to recto.
Talagang hinatid ka kahit napakahaba at napakalayo, no? So, kapag po ang babae ganyan, no? Ang galing mag-drive, no? Better sa pagdadrive, no? Alam niyo na po yan, no? Isa po yung uri ng halimaw, no? Dragon po yan, no? Maapoy kasi yung kepyas niyan. So, yun nga po yung mga signs na halimaw ang isang babae, no? I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!